Ang paglilingkod ng buong puso at pagsunod sa Diyos ay nagdudulot ng pagpapala. Ito ay isang pangako mula sa Diyos mismo. Narito ang ilang halimbawa kung paano pagpapalain ng Diyos ang mga taong naglilingkod sa Kanya ng buong puso at pagsunod. Una, kapayapaan at kasiyahan, peace and happiness. Ang paglilingkod sa Diyos ay nagdudulot ng panloob na kapayapaan at kasiyahan na hindi matatagpuan sa ibang lugar. Ang pagiging masunurin sa Kanyang kalooban ay nagbibigay ng pakiramdam ng layunin at kahulugan sa buhay. Pangalawa, pag-unlad at karunungan, development and wisdom. Kapag tayo ay naglilingkod sa Diyos, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na lumago sa ating pananampalataya, matuto ng mga bagong bagay, at mapaunlad ang ating mga talento. Binubuksan ng Diyos ang ating mga mata sa Kanyang karunungan at patnubay. Pangatlo, proteksyon at pag-aalaga, protection and care. Ang Diyos ay nag-aalaga sa mga taong naglilingkod sa Kanya. Nagbibigay siya ng proteksyon mula sa mga kaaway at nagbibigay ng lakas sa mga panahon ng kahirapan. Pang-apat, tagumpay at biyaya, success and blessings. Ang paglilingkod sa Diyos ay nagbubunga ng tagumpay at biyaya. Binubuksan ng Diyos ang mga pintuan ng mga pagkakataon at nagbibigay ng mga mapagkukunan na kailangan natin. Panglima, masaganang buhay, abundant life. Ang paglilingkod sa Diyos ay hindi lamang tungkol sa mga material na bagay, kundi tungkol din sa isang masaganang buhay na puno ng pag-ibig, kagalakan at kapayapaan. Sa pagtatapos, ang pangako ng Diyos sa mga taong naglilingkod sa Kanya ng buong puso at pagsunod ay tiyak. Masaganang buhay ang aking ibibigay sa kanila, at hindi lamang iyon, kundi ang buhay na masagana. Ang pagiging masunurin sa Diyos ay hindi isang pasanin, kundi isang pribilehiyo na nagbubunga ng mga pagpapala sa ating buhay. Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang aking video. Sa ngayon lang po nakapanood ng aking video, ay follow nyo po ako sa YouTube channel. Please subscribe sa at Bro Cris Channel at follow sa aking Reels sa Bro Cris Montadraya at like, subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.